Ang buhay natin ay parang isang sugal. Kung minsa'y panalo, kung minsan ay talo. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. Kung talo ka ngayon, may bukas pa naman. Huwag lamang susuko, ituloy lang ang laban. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. Saan mang larangan, laging may labanan. Maging sa pag-ibig, may panalo talunan. May nasasaktan, maraming luhaan. May nagtatampong kailan walang hanggan. Ang buhay natin ay parang isang sugal. Kung minsan panalo, kung minsan ay talo. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. Wow, wow.
Ayan guys, at tayo naman ngayon ay babati sa ating mga kaibigan na patuloy na sumusuport sa Boyett M Channel. Hi, hello sa'yo dyan, Just Mix Vlog, J S Guerra, Lynn Evans, Down Under, at gayon din sa'yo, U N Clari-, Clari-, Clarita, ayan, bulol-bulol, Nining Nets, Lion Girl, at sa'yo Asikaso T V, Ernesto Gutlay, Rooney Mix Vlog, at sa'yo Jansky, Biyahing King, at sa'yo din dyan, ah, Joe Agapitos, at sa'yo, hi hello sa'yo, ah, Budots Queen, at sa'yo Lola and Kids, Noli Ramos, Sis Jing, hi hello sa'yo dyan, Pirata Vlogs, Creepy Shorts Tail, Bless Max, Mix T V, Mix, ayan talagang nabubulol ako, Bless Mac Mix, Mix Vlog, ayan sis, <laughs> sensya na nabubululan lola mo. Hi hello sa'yo dyan, ah, and Wandering Bicolana. <laughs> At sa'yo Nikki C N, Kulasa Life, ah, sa'yo rin, at sa'yo Kwanang Lives, Prime Time, at sa'yo Dan T V Vlog. Hi, hello sa inyo lahat dyan. Sana lagi kayong okay dyan. At maraming maraming salamat palang muli sa inyong lahat sa patuloy na sumusuport sa Boyett M Channel. Thank you so much. God bless and happy day.